Alright, tanggalin muna natin tong dalawang bolts dito sa ating throttle body. Gamit tayo ng 10 mm. Ayan, 10 mm. Tapos tanggalin natin tong hose supply ng fuel. Taas lang natin yung kulay blue. Ayan, tapos sugutin natin. Ayan. Pisilin lang natin. Ayan, may pinipisil dito. Ayan, hugot. Tapos dito sa isa, pisil. Pisilin mo lang sa side, mahugot. Kuha tayo ng Phillips screw. Ayan. Dito sa bandang manifold ng air cleaner. Ayan. Okay na tayo dito. Mag-ingat lang kayo dito sa parts na to, yung plastic. Ayan, meron pa palang tatanggalin. Ito, kailangan natin atang, ayan, tanggalin yung balot niya. Pisilin ulit natin dito sa side. Tapos hugutin natin. Then, next, ito. Paluwagan natin dito sa may throttle cable. Kuha tayo ng 12 mm. Yan, paluwagan lang natin to. Yan pala. Pag ganun pa lang, pagpaluwag, palabas, ano. Palabas siya, ganun. Yan. Pati dito sa kabila, luwagan natin. Ayan. Para mas madaling matanggal. Ayun. Pag natanggal na natin, pwede na natin tanggalin yung cable. Ayun. Pero tandaan nyo kung nasaan yung nasa ibaba. Nakapwesto sa ibaba, nakapwesto sa itaas. Yan. Then, pwede na nating hugutin. Pasensya na kayo, medyo maingay yung background natin, yung aso ng kapitbahay. Ayan. Ayan yung throttle body. Okay, pag nahiwalay na natin tong throttle body natin, ayan o, kitang-kita nyo naman. Kulay itim. Ayan. Ayan o, kapal. Pag-iwa-hiwalay natin tong parts niya. Ayan, dito. Tong TPS sensor. Dito sa may injector. Ayan. Ayan, tatanggalin natin yan. Gamit tayo ng size 8. Ayan, size 8 mm. Tanggalin natin tong injector. Kasi hindi pwedeng mabasa.
Yan, DIY lang muna tayo. DIY, wala tayong pambayad sa mekaniko. Oop, hugutin natin ng slowly. Kasi may rubber to eh. May rubber, you know. Tabi natin. Tabi natin. Next natin hugutin. Ito. Sa bandang TPS. Torque screw ang kailangan natin dito. Itong flower type na torque screw. Parang flower type na allen. Yan. Size T25. Yan. Tanggalin natin. Ito, sa paghugot dito, mag-ingat kayo ha, kasi merong spring. Ayan. Ito yung TPS sensor natin. Ayan. Itong part pala yung mayroong spring. Nako. Napundido na. Ay, napundido na. Wala na. Di na natin matatanggal. Okay, sana yung isa eh. Matatanggal yung isa, pero yung isa hindi na. Okay, so sa ganitong sitwasyon, hindi na natin matatanggal ito. Kasi nga, nasira na itong bolt dito. Ayan o. Wala na. Hindi na siya maikot. Hindi na siya pwedeng matanggal. Kaya ang gagawin natin, mag-stay na lang siya dyan. Wala tayong magagawa. Tapos tanggalin natin ito. Paghihiwalay natin itong manifold at itong throttle body. Tayo ng ba? Size 8 ulit. Ayan, basta pag nag-DIY kayo, tandaan nyo kung saan nyo tinatanggal yung mga bolts. Ayan, kaya mas maganda, picturean nyo, i-video nyo pag nag-DIY kayo para alam nyo kung saan nyo banda ibabalik. Ayan.
Merong rubber gasket yan dito. Eh grabe oh, ang itim. Ang itim. Yan. Makapal. Kapal ng dumi. Grabe. Tapos, kuha tayo ng carburetor cleaner o kaya throttle body cleaner. Ayan. Yan ang gagamitin natin. Yan. Tapos, para mas madaling malinisan, punasan na natin. Ayan. Kasi masyadong magastos pag puro spray. Ayan. Di malinis na. Oh, yun nyo? May konting dumi pa dun eh. Yun. Malinis na yung ating manifold. Ayan oh. Next natin. Sa may bandang throttle body. Alright. Yan. Next, ito. Ayan, katulad yan ng sinabi ko, ang nangyari kasi sa atin, na sira yung bolt dito na isa. Kaya hindi natin matanggal ito. Mas maganda na tanggalin pa rin ito, no, para malinisan dun sa loob. Kaya lang ito. Ayan. Pero wag natin i-sprayhan dito ah. Kasi wire yan, wire. Kabitan ng wire. Dito naman, tirahin natin dun sa bandang, spray pala natin dun sa bandang mga butas-butas. Yan.
Punas din natin. Ito, DIY lang po ito ah. Sarili kong paraan ito. So, hindi ito yung standard operating procedure sa paglilinis ng throttle body. Okay. Ayan. May mga maitim pa rin dito. Mag-ingat pala kayo dun sa mga ginagamit yung chemical ano, na panglinis ng throttle body, yung mga spray. Delikado sa mata yon, kahit sa kutis. Masakit. Yan. Ang importante dito, malinisan yung sa mga butas-butas, yung mga pinapasukan ng gasolina, ng hangin. Ayan. Para kang naglilinis din lang ng karburador. Oo, halos parehas lang. Kaya lang, pag karburador, wala siyang mga sensor, kabitan ng sensor na katulad ng mga to. Open natin. Ayan, meron pa. Meron pang part na madumi. Ayan. Malinis na siya. Patuyuin na lang natin bago natin ibalik. Ayan. Tapos, ito pa pala. Itong adjustan ng idle. Kailangan nyong linisan din yan. Tanggalin natin. Mag-ingat lang kayo dito sa may mga spring ha. Ayan. Yan. O, pati dito, pag tinanggal nyo ito, may spring din yan. Mag-ingat kayo. Yun. Tapos, pati ito. Adjustan ng idle. At malinis yan. Yung injector, huwag nyo rin kaligtaan. Nalinisan.
Natuyo na yung ating throttle body na lininisan. Ibabalik na natin siya. I-assemble na natin. Tapos, ito. Huwag niyong kalimutan itong rubber gasket dito. Importante yan. Ayan. So, isipin niyo kung anong position nung tinanggal nyo. Ganyan. Ganyan yan. Okay. Tapos, ibabalik natin yung mga tinanggal natin. Ito. Ayan. Yung injector, sa injector pala, kailangan swak yung pagkakalagay natin. Ayan. Tapos, ito. Unang gawin natin, sagad muna natin. Tapos, pag nakasagad na, i-adjust natin ng 2.5. Okay? So, isang turn. Ayan. Pangalawang turn. Ayan, 2.5. Ayan. So, ang adjustment nito, 2.5. Okay, pwede na natin ibalik. Unahin natin dito. Okay. Dapat sakto, dapat yan. Tapos ito, huwag niyong kalimutan ito. Yan. Meron siyang matigas na gasket dyan. Matigas na gasket. Tapos, higpitan natin to gamit ang Phillips screw.
Balik natin yung mga tinanggal natin. Ito. Tapos, baba natin tong blue. Ayan. Ayan. Tapos ito. Lagay natin. Itong dalawa. Ayan. Ayan. So, pag okay na lahat, subukan nating paandarin. Ayan. Gumagana yung fuel pump. Start natin. So, ayun, pag naibalik na natin yung throttle body at yung mga sensor na natanggal natin, yung ito, yung sa cable. Ayan, pwede na natin ibalik yung mahiwagang upuan. Ayan.